Ros, Ros.
Ano? Ano?
Malakat, malakat ko na ito sa babaw, oh. Kadali lang.
Aw, maano ka sa babawan?
May aras, lingaw-lingaw dito ba? Oh, malakat ko, ay, dali lang man ni kaayo.
Aw, ti, sige.
Sige na, malakat ako.
Ay, dali lang bo.
Ha?
Nahon.
Maupod ka?
Uh-huh.
Ayaw na, dire ka lang. Uli bantay mga bata dire.
Hindi ah.
Puli-puli lang gud ta.
Uh-huh. <laughs> Hindi ah, na ako tayo ingon sa imo bo ba?
Unsa na po na, Ros?
Kanang may ara ko order Shopee ba?
Sige lang man nag-order, Ros. Oy, pila po na ko no.
Uh-huh. Ano, sixty-nine.
Ah, sige, order na na. Order na, talakat ako.
Mm, dali lang.
S- Unsa naman pod?
Bali, tatlo to akong order bo ba?
Tig sixty-nine lang man ka. sixty-nine, sixty-nine. Sige lang, ay, ka, sige lang, kay kaya lagi na ako sixty-nine, sixty-nine, budget man punta.
Hindi. Uh-huh.
Ginagmay lang man po ka ng order.
<laughs> Hindi akang isa bibo to five hundred.
Ano, unsa naman ni si Rosmi, ang isa, five hundred po sobra. Pila po ang isa?
Mm. Sobra two hundred.
Sus, na unsa naman si Rosmi niyo. Ay, na sige order, order, ana, Rosoy.
Mhm.
Ay, na sige order, order ba?
Mhm.
Kato lang sixty-nine.
Hala.
Unsa naman, ay na sige order. Tama na itong isa.
Hindi kay may ara pa man bo.
Ha?
May ara pa.
Unsa?
Kaming pa.
Kaming na po, dara pa, lain pa dito order nimo, di na ko mulakaw.
Hala.
Di na ko mulakaw kung may nganar, di.
<laughs>
Basta wala order, order, ha?
Hala.
Noon naman ni si Rosmi oy.
<laughs> Ang bo niya ay. Hindi asiling mo bo, malakaw ka bo.
Hindi na.
Si mo malagaw ka sa babaw bo.
Ay, hindi na ko.
Mm.
Kaya mo ha, imo pa muslan gid ang gayon, Ros. Basta dayon mga manangid ko sa imo, manangid po dayon ka. Uli.
Hindi mo may sadya-sadya dito sa babaw bo ba?
Awlay. Hmm, kabayo na sadya-sadya na ang importante nga mag-budget ta.
<laughs>
Dili sige order.
Hala.
Kay wala na tay bugas dira oh.
Mhm.
Ato no, gapungko na lang sa balde ang bugas oh, gamay na lang kayo. Gana lang gapilit na lang. Unsa naman ni si Rosmi oy?
<laughs> Unsa nga pungko?
Oh, gapilit na lang ana na lang bugas ta oh. Ang imo may mga sixty-nine, five hundred sixty-nine, two hundred sixty-nine, puros may nine.
Mhm. Hala. Hala. <laughs> Unsa gali kumain na now?
Naunsa naman ni si Rosmi oy, abi na ko tig.
Hindi na bo, lagaw na ito bo.
Ayaw, di na ko.
Mm.
Basta di lang ka mo order. Samo kay ka. Mao ba nang budget unon pa ang kwarta? Durupan pa nimo ka order. Order sunod guro, hindi ka na sige tanaw ng Shopee-Shopee, Rosmi. Kay naikuan gamay ah. Ibog din ka.
At hindi ka nila malagaw.
Hindi na. Kapoy.
Hindi malagaw, guro ka buoy.
Hindi na oy. Ano magbuot ka sa kuha? Para gid matuman ang imong gusto, palagawon gid ko nimo.
Hindi asugot man ko sa imo malagaw ka.
Nga, pe, pero di ka musugot nga di po ka mo order. Kumulagaw ko, order gid ka.
<laughs> Hello bo.
Grabe si Rosmini, maro gid ka kay Ros.
Ala bo na sininggitay sadya kay sa babaw bo.
Abay na. Sininggi tayo at kabungan. Ana lang ta. Unsa naman taon ka. Ay na, cancel tanan order.
Hala. <laughs>